Ang Vice na walang kasing ganda.
Nothing beats a jet free holiday. Right now, from Manila to West Philippine Sea by jet ski. Get unlimited water climbing from Chinese vessels and free trip to The Hague by the I C C. Promo applies to E D S only. Pink flowers and B B Ms are prohibited. Huwag niyo akong subukan mga mamot tamoy na niyo.
Napanood nyo na ba yung bagong trending ni Vice Ganda na minamak niya si Tatay Digong? Alam nyo, huwag nyo na intindihin tong mama na to. Malamang sa malamang, eh, ito'y nung bata, eh, pinagmalupitan ito ng kanyang tatay. Kita nyo ano kinalabasan, naging Barbie. Diba? Alam nyo, yung mga ganyan tao, feeling ko, walang matinong father figure. Kaya may pagkabastos ang bunganga. Eh, huwag nyo na lang pong isipin. At saka, kita mo naman, kahit anong yaman, kahit anong pagbibili, pagpa-fashion, pagpapakulay ng buhok, syempre, frustrated yan. Mantakin mo, kahit anong gawin niya, kahit anong yaman niya, hindi siya magkakamatres. Intindihin nyo na lang.
Aray ko!
Ding Vice Ganda. Eh ayun, nag-joke-joke na naman, no? At uh, nag, uh, binuhay niya yung jet ski na sinabi ni Tatay Digong nung uh, kampanya na pupunta siya doon sa mga Chino in a jet ski at paalisin sila dahil ang uh, inaangkin nila ay teritoryo ng Pilipinas. At sinabi pa nitong Vice Ganda, win a one-trip jet ski ticket to The Hague. Well, alam nyo, matagal na ako naninindigan sa karapatan ng malayang pananalita. Totoo, may karapatan si Vice Ganda na magsabi kung ano man gusto niyang sabihin, kung ano kanyang nasa loobin, no? Ang akin lang, siguro, Vice, bago ka magsalita ng ganyan, aminin mo muna na ang nagpapasweldo sa'yo ay ang mga tambaluslos. Yung kumpanya kung saan may ere yung programa, pag-aari na ngayon ni Tambaluslos. Dapat sana meron ka man lang disclosure para naman malaman ng taong bayan kung saan ka nanggagaling, kung saan nanggagaling yung mga galit na meron ka laban kay P R R D, na ang kabuhayan mo nakasalalay ngayon kay Tambaluslos. Pag kanya kasi merong disclosure, maintindihan namin.
Okay mga kababayan, dahil po sa mga joke, joke, joke ni Vice Ganda doon sa kanyang concert, umani po siya ng mga samot-saring batikos mga kababayan. Lalong-lalo na doon sa mga D D S vloggers mga kababayan. Narinig nyo naman itong sinabi ni Banat By kay Vice Ganda. Ah, hindi na raw siya magkakaroon ng matres. Ah, kahit daw marami siyang pera, mayaman siya. Parang ibig sabihin ni Ibig iparating ni Bay ay ni Banat By kay Vice Ganda na hindi masaya ang buhay. Ah, personal na binanatan. Ah, below the belt na dahil hindi naman daw tutubo ng matres, mga kababayan. Ah, ito naman si Harry Roque, mga kababayan. Ah, sumausaw na rin. Ah, itong amuyong na lang sa dahig, mga kababayan, sinasabihan si Vice Ganda. Ah, ang boss pala niya ay si Tambaloslos, mga kababayan. Alam niyo na mga kababayan, itong si Vice Ganda ay komedyante po talaga to. Eh. Wala po tayong magagawa. Ganyan po talaga siyang magbiro, mga kababayan. Pero yung mga D D S galit na galit po sa kanya. Ah, ito po si Roque. Ah, ang sabi ni Roque, malayang pananalita. Ah, doon daw siya. Ang boss niya raw si Tambaluslos. Doon daw nanggagaling ang kanyang sweldo, mga kababayan. Eh si Roque hindi pa nga napapaliwanag ah, kung saan nanggaling ang kanyang kayamanan. Doon ba sa Pogo? Ari Roque. Ah, mga kababayan, alam nyo, galit na galit din itong mga taga Davao, mga kababayan. Gusto po nilang ah, sampa, ay, sampahan, sampahan, ah, gawing na persona non grata. Ito pong si Vice Ganda doon sa Davao, mga kababayan. Tinanong po si Vice President Sara Duterte ah, tungkol sa panawagang persona non grata sa Davao, mga kababayan. Ayon po kay V P Sara Duterte, mga kababayan, pinapaubaya na niya doon sa Davao City Council kung ano po ang gusto nila. Ayon naman kay Acting Vice Mayor, ang kapatid po ni Vice President Sara Duterte na si Baste Duterte, mga kababayan, hindi naman daw po importante yan, mas marami pang dapat pagtuunan ng pansin. Ang mga pa itong magkapatid, naintindihan itong mga green jokes na ito, yung mga jokes-jokes ni Vice Ganda, mga kababayan. Pero kung tutusin, mga kababayan, nung tumakbo si dating President Rodrigo Duterte ay malaki po ang naiambag nitong si Vice Ganda, mga kababayan. Ha? Malaki po ang naitulong nito kay dating Pangulong Duterte. Nakahakot po ito ng maraming boto. Kaya nga po nagpasalamat si Pangulong Duterte ha, nung kaarawan ni Vice Ganda noon, mga kababayan. Narinig naman, sabi ni Pangulong Duterte, si Vice ang pinakamaganda, eh si Roque kaya.
Ang Vice na walang kasing ganda.
Anong masasabi ni Pangulong Duterte? Ay ayaw nang makita ni Pangulong Duterte itong si Harry Roque. Nakakagulo lang sa dahig mga kababayan. Nakakasira lang sa mga Duterte. Ah, kung tutusin, amo yung landyan si Duterte mga kababayan.
Vice, maraming salamat sa tulong mo sa tao, pati sa akin.
Ah, kaya lang mga kababayan, huwag masyadong dibdibin itong sinabi ni Vice Ganda.
And uh, ang sinasabi ko, sana tatagal ka.
Alam niyo naman, komedyante po ito. Pero yung iba talaga pong galit na galit, wala po tayong magagawa.
Mabuhay. Vice Ganda, walang kasing ganda sa bayan natin.
Ah, dahil nga namang parang sobra na rin <laughs> mga kababayan. Ah, yung, uh, yung banat na uh, jokes ni Vice Ganda mga kababayan. Ay kahit naman si Pangulong Duterte mga kababayan, alam niyo naman pag nagbiro doon, nagjo-jokes din yan mga kababayan. Okay mga kababayan. At narito naman po ang sagot ni Vice Ganda sa mga bumabatikos sa kanyang mga D D S vloggers. Ang sabi po ni Vice Ganda, balita ko, marami na naman daw sinasabing masama sa akin. Ah, at yung ibang tao, okay lang yun ayon kay Vice Ganda. Ganun talaga ang demonyo. Ah, bilang demonyo, trabaho nila yun. Ha? Okay <laughs> mga kababayan, hanggang sa muli. Mabuhay po ang Pilipinas mga kababayan. Ang saya-saya sa Pilipinas, di po ba mga kababayan? Okay mga kababayan, kung may reaksyon po kayo, opinion, comment down below para may uh, ilagay nyo ang inyong saloobin kung anong masasabi nyo dito sa mga jokes, jokes, jokes ni Vice Ganda mga kababayan, para malaman po natin. Okay mga kababayan, sana'y guminawa na ang buhay ng Pilipinas. Ngayong wala na ang impeachment ni V P Sara, sana magtuloy-tuloy na mga kababayan.